Ay, ang gaganda ng Christmas tree. Ganda. Christmas is coming. Ang ganda. Ano? Ganda ng mga Christmas tree, oh. Sa baba pa siguro. Saan? Saan tayo bababa? Cellphone.
Cellphone.
Saan? Bababa pa?
Ang meron po kasi pagkakatanda ko sa may Octagon po ba? Sa may Unimart po. Dulo. Second floor.
Ah, dito sa SM wala.
Wala po tayo appliance dito.
Ah, kahit mga cellphone, wala.
Wala po.
Sige. Wala pala sila dito. Ba't sabi ng guard, baba ka? Baba, dalawang baba, baba. Ha? Ginto ang presyo nito. Malamang. Tanong mo.
7,000.
Na!
7,2.
Ha?
7,2.
Ano kaya pinagkaiba? Ayan kasi, oh, ano. Naku po. Parang binagyo sa loob ng bahay. Industrial fan. Nagliparan lahat. Pero pwede din. Ha? Oh, isang electric fan lang gamit, no?
Ang ganda. Papalapit na ang Christmas. Christmas is coming to town. Ano yan? Ano yan? Uy, makabasag ka ha. Para saan yan? Ha? Magtanong ka muna, uy. Hindi.
Ano to?
Ay, ang ganda.
Ito. 1,000.
Gusto mo? 1,2. Bali 1,3 na. Ganda, no? Pero saan manggagaling yung tubig? Pinapalitan din siguro, no? Itong isa magkano?
Pababa.
Asan?
Yung tinatapon niya, bumabalik.
Ay, oo. Pabalik-balik lang, no? Napupundi rin kaya ang ilaw niyan?
Siyempre,
Ha?
siyempre.
Malaki eh.
One set na yan. Sama
Hindi ah. Yan lagayan? Yan lang bagkatin mo. Iba rin yan, yung mga price na ito. Yan lang siguro, yung ano.
Wala naman nag-assist dito.
Ah.
Wala na. Walang pera pang mga
<laughs> Walang nag-assist. Walang nag-assist kasi sabi siguro walang mga salapi to. Panay lang tingin-tingin. Salamin, oh. Ang daming pwedeng mabili. Kulang lang ang pera ang kulang.
Pera na lang ang kulang. Saan tayo?
Ano,
LS. SM to. Mabigat ang presyohan nila dito pag SM. Uy. Dito tayo. Naggala ang mga walang pera, oh, di ba? Inggit lang si Bungkulokoy, oh. Di mo ba alam, mas mahal ito dito? Ginto ang presyo nito.
4, 11, 11, 5. Tara.
<laughs> Ginto, sabi ko sa'yo, ginto. Ayun na lang sana, exercise para pumayat ako.
Dami papansin <laughs> dito. Lalo na nakasapatos na ng nakakasama ng nakasapatos ng ehersisyo.
Tara, kain tayo. Tara daw, tara, kain tayo. Tara, tara. Tara, tara, kain tayo, tara.
Sir, hello. Hindi na lang, sir.
Baka may anliit dito. Anliit, anliit. Punta tayo sa may mga cellphonean dong.
Wala ng bataan kabila yata. Ano na
Ha?
Parang may online.
Yung
Yung nagtrabaho.
May online? Para nakikita? Ba't di mo kasi pinagawa? Tama ba tong dinadaanan natin, dong? Ah, magkaligaw-ligaw na naman tayo nito, dong. Nasa parking lot na tayo, dong. Pauwi na pala. Oo nga. Pauwi na kami. Natatandaan mo ba, dong, yung ating pinagparkingan? Baka naligaw na naman tayo. Papunta na kami sa parking, guys. Naligaw na naman. Ito yung nakakatuwa sa amin tuwing mamamasyal kami. Lagi kaming naliligaw. Mga hindi sanay sa gala. Halatadong minsan lang kong gumala, kaya yan, naliligaw. Naliligaw ng landas. Ano na, dong? Dito na kami sa parking. Hanap namin kung saan kami nagpark. Sige, hanggang dito na lang ang aming vlog sa paggagala namin dito sa SM Estancia. Mamaya, lilipat kami sa ibang ano, doon sa kabisado namin. Ayan, nawawala na naman talaga kami. Wala. <laughs> Ah, nakakabannog.
Ito. Para mga sasakyan to eh. Ha? Hala, nawala na naman talaga kami. Ano ba yan? Sige, kasi hanapin pa namin kung saan kami nagparking ng motor namin.